Hi guys! Good morning! Today is magdidilig tayo ng aking mga halaman. Ayan. So, ito, nakabili na rin ako ng hose. Ayan, meron tayong hose. Ayan. So, dilig-dilig lang tayo para hindi manguluntoy ang ating mga halaman. Ngayon, tag-init dito sa Pinas. Ayan, oh. Ayan, nakaka-enjoy talaga kapag may mga halaman. Ayan, dito naman tayo sa mga snake plants. Ayan, meron din tayong kalamansi ba to o dalandan. Ayan, dalawa silang tumutubo. Ayan, marami tayong snake plants. Sabi nila, is swerte daw yan. Ito is sinabi sa akin kung anong pangalan nito, nakalimutan ko. Ayan ang ating mga halaman dito. Ayan, dapat isdiligan natin dahil napakainit dito. Ayan, dito naman tayo sa may harapan. Ayan. So, mas maganda kasi yung merong halaman sa ating bakuran. Ayan, umaga't gabi ko siya dinidiligan. Ayan, elephant, ano yata ito? <laughs> Ewan ko. Ayan. So, mabilis siyang manganak. Ayan, yung iba is meron namang mga umuusbong. Ito rin. Ayan, dito rin is meron tayong puno. Ayan, may namumulaklak siya ng white. Ayan. At dito is meron tayong malunggay. So, nag, nagdadahon na siya. Pinutol siya dahil inilipat siya dito dahil maglalagay ako ng kubo dito sa place na to. Ayan pa. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa halaman na to. So, ayan. Tapos na tayo magdilig. Ayan. So, nadiligan ko naman lahat yung ating mga halaman. Hanggang dito na lang po. Bye!